Good day mga kanegosyo. Ako nga pala si JEPOY, isang negosyante, isa rin akong DJ. Magti 10 years na yung pagkalugi kong experience. Malapit na mag 2025. Next year ako magti 10 years na may experience sa pagkalugi sa negosyo. Hindi po ako vlogger, hindi po ako influencer, isa po akong content creator mga kanegosyo. At ang topic natin ngayon mga kanegosyo, tungkol bakit nalulugi yung negosyo mo ngayon at kung gustong magsimula ng negosyo, hindi ko sinasabing iwas lugi kasi marami pa rin factor para malugi ka. Pero isa sa mga dahilan kung bakit ka nalulugi, ito topic ko ngayon. Tapusin mo to mga kanegosyo, sigurado marami kang matututunan at maa-apply sa pagninegosyo mo. Tungkol sa Focus in One at community ng mayaman mga kanegosyo. Huwag ka malito dito sa topic natin mga kanegosyo. Kung naka-focus in one ka pero wala ka sa community ng mayaman or market ng mayaman, possible pa rin malugi ka mga kanegosyo. Kung wala kang focus in one pero nasa community ka ng mayaman, kikita ka pa rin. Ito way back, kwento ko lang mga kanegosyo tungkol sa una kong negosyo na sari-sari store way back 2015, 2016. Nagkataon lang yung naitayo kong sari-sari store eh kung saan ako graduate ng college sa TIP Cubao, eh may pangbili. Kahit mag-mark up ako ng malaki mga kanegosyo, meron silang pambili doon sa produktong binebenta ko. Kahit mahal, pero bumabawi ako sa serbisyo. Malupit naman yung service ko. Alam ng mga customer ko yan. Kung nalilito ka mga kanegosyo, bakit pinagpo-focus in one kita, eh nalulugi ka pa rin? Siguro nasa market ka ng walang pambili or nasa market ka ng mahirap. Hindi natin sila mamasamain, hindi sila masama. Pero mas pagsilbihan natin yung market ng mayaman. Mamigay tayo sa mahirap ng libre, pagkaperahan natin yung mga mayayaman. Marami ng pera yun eh. Huwag na natin pagkaperahan yung mga hindi tayo makapag-markup ng malaki. Pagserbisyuhan natin yung may pera at mahanap mo yung community ng mayaman. Ano mga example ng community ng mayaman? Bikers, pare-pareho yung kotse nila, school, college student, pare-pareho yung motor nila, Harley Davidson. Huwag ka malito, may mga community ng bikers na mahirap, may mga community ng bikers na mayaman. Doon ka na sa mayaman, mga kanegosyo. <clears throat> At kung nalilito ka pa rin, mga kanegosyo, siguro wala ka sa community ng mayaman, kaya nalulugi ang negosyo mo. Ang sabi ko nga kanina, kahit nakapokus in one ka pero wala ka sa community ng mayaman, malulugi ka pa rin. Pero kung nasa community ka ng mayaman, kahit wala kang focus in one, kikita ka pa rin, mga kanegosyo. At salamat sa pagtapos ng video na to. Click mo naman yung like button dyan. Follow mo na rin ako, mga kanegosyo. Peace, ingat tayong lahat.